Magandang araw sa inyo lahat, mga ka-wonders. So, welcome back sa PALAWANDERS TV, no? So, salamat sa lahat ng mga bago nating subscriber at bago nating followers dyan, no? So, mga ka-wonders, ngayon na pag-usapan natin ang tungkol nga sa pag-deploy ng Amerika, no, sa kanilang HIMARS sa Palawan. Mga ka-wonders, ang totoo niyan, dapat ngayong Disyembre mayroong parating, no? Or ngayong Disyembre maglalagay sana yung Amerika, no, ng HIMARS sa Palawan. So mga ka-wonders, para sa inyong kaalaman, ang HIMARS po, ito yung pinaka number one na weapon ngayon ng Ukraine, no, sa kanilang pag-atake sa Russia. So alam na naman natin lahat na ang Ukraine ngayon ay umaabante na sa kalupaan ng Russia at ang gamit nila ay HIMARS. So mga ka-wonders, sobrang accurate ng HIMARS na ito. Kaya hindi ito basta-basta ang na-intercept at saka hindi ito pumapalya, mga ka-wonders. So dapat ngayong Disyembre, magdi-deploy na dito sa Palawan, no? So 5 hanggang 10 daw, no, na unit ang ilalagay sa Palawan. So napakabisa sanang pang-depensa nito, mga ka-wonders, kasi dala niya yung rocket projector, kaya niyang counterin ang missile, ang eroplano, ang tangking, submarine. So marami siyang kayang i-counter, mga ka-wonders. Hindi yung submarine, yung I mean yung bala ng submarine, no? So ganun siya kadaming nadadala. Pero mga ka-wonders, ang totoo, hindi na matutuloy yun kasi nga ayaw ng mga ibang matataas na opisyal ng Palawan. So ayaw nila mag-deploy ang Pentagon ng HIMARS dito. Kasi nga masisira daw yung Palawan at saka yung pag mayroon ng HIMARS dito, so tatargetin daw ng China ang lahat ng mga building dito na mahalaga sa Palawan, katulad ng hospital, electricity. So tatargetin nila. Kaya ayaw pumayag ng mga ilang opisyal, no? Sa kadahilanan na rin na marami silang business na ganun. May sarili silang hospital na private, may sarili silang electricity na private. So papasabugin daw yun. Kaya naman ayaw nila na mag-deploy yung Pentagon ng ganun, mga ka-wonders. So yung source natin yan ay galing sa kamag-anak natin doon sa West Command, no? May mga kamag-anak kasi tayo doon, mga ka-wonders. So pag meron tayong nakalap na information about sa deployment ulit, no? Kung magbabago ba yung decision na yun o hindi na. So mag-update ulit tayo, mga ka-wonders. Hanggang dito na lang at maraming salamat.